Tiniyak ng Malacañang na nakatutok ang pamahalaan sa pagtugon sa pangangailangan ng mga lugar at pamilyang sinalanta ng Super Typhoon Uwan. Sa press briefing sa Malacañang, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na nakakalat ang mga miyembro ng gabinete sa iba't ibang lugar na sinalanta ng bagyo para personal na pangasiwaan ang relief operations at mga inspeksyon. Ayon kay Castro, si DSWD Secretary Rex Gatchalian ay nasa Catanduanes na isa sa matinding hinagupit ng bagyo. Ito'y para pangunahan ang pamamahagi ng tulong sa mga tinamaan ng Super Typhoon Uwan. Batay sa ulat ng ahensya, aabot sa 600,000 family food packs ang kanilang naipamahagi sa mga biktima ng Typhoon Tino at Uwan. Mahigit 21,000 na ready-to-eat food boxes naman ang naipamigay sa lahat ng rehiyong apektado ng magkasunod na bagyo. Nasa Leyte naman anya si DOH Secretary Ted Herbosa para pangasiwaan ang pagbabantay sa kalusugan ng mga apektadong residente, partikular sa bayan ng Silago, Hinunangan, St. Bernard, Sogod at Bontoc. Nagpapatuloy din anya ang DOH sa pamamahagi ng mga gamot at nutrition commodities sa mga apektadong komunidad sa Leyte. Sa kabuuan, 8.2 million pesos ang nakahandang logistics para sa buong rehiyon. Nagtungo rin si Herbosa sa Leyte Emergency Operations upang personal na kumustahin ang mga healthcare workers. Ayon sa kalihim, prioridad ni Pangulong Marcos ang pangangalaga sa mga medical responders na apektado rin ng mga nagdaang bagyo. Si Education Secretary Sonny Angara ay nagtungo naman sa Negros Occidental para alamin ang kondisyon ng mga paaralan doon at kumustahin ang mga mag-aaral na apektado ng kalamidad. Sinusuri naman ni DOT Secretary Christina Frasco ang lawak ng pinsala ng Bagyong Tino at Super Typhoon Uwan sa lokal na turismo, kasabay ang pagbibigay ng agarang tulong sa mga apektadong komunidad.
Umaaksyon sa mga lugar na tinamaan ng Typhoon Tino at Super Typhoon Uwan. Buong puwersa ang administrasyon ni Pangulong Marcos Jr. sa pag-aksyon sa mga lugar na tinamaan ng Super Typhoon Uwan at Typhoon Tino. Alinsunod ito sa mandato ng Pangulo na personal na alamin ang kalagayan ng mga residenteng tinamaan ng magkasunod na bagyo.
Batay sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, nakapagbigay na ang pamahalaan ng 324.1 million pesos para sa mga pamilyang naapektuhan ng Bagyong Tino. Nagpaabot din ang pamahalaan ng 48.9 million pesos sa mga pamilyang tinamaan naman ng Super Typhoon Uwan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.